Karon naa mo'y bugas ra?
Wala na jud gamay <laughs> kaayo ina para kuan wala na jud may
Oh. So imong gihangyo imong bana mapadalhan, no?
Ni ana raman siya nga dahil na ako na siya 300 nga wala pa man basig wala siya kadala og cellphone.
Oh. So mao ba? Sa ngayon, mayroon akong ibigay sa inyo. Ibili niyo ng bigas at saka ulam. Ha?
Salamat kay sir ha.
Wala ko. Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Ngayon po ay samahan nyo kami. Mayroon tayong dalawin dito, isang mag-ina nakatira sa maliit na kubo sa gitna ng uma. Yan ang masalamat din ni MG Buok, siya pong nakapagsabi sa atin. So yan po ay pinuntahan namin ngayon. Diyan lang kayo, samahan nyo kami. May tao. Ayo. May hapon. Kumuha ng bata?
Hapon.
Pila ka buk bata nimo?
Duha.
Kumusta mo dire? Mao na inyong balay?
Mao ni among balay, sir ay.
Sakura, no? Sako lang. Asa man pultahan ni diha?
Dara ay.
Mabuti na lang may ano. Masiga na.
Ang ako nang gi siguro sir kay pag kuman sa anong balay na mo ako nag-order ko na sa TikTok kay usa ra man ka buok ako na order. Kaya ang budget ko lagi.
<laughs> Oo. Wow, oh. Ang liit ng bahay, ah. Sako lang yung dingding.
Ito, sir, Sa ni ano,
Pwede ka namin makausap? Hugas si ate. Pangalan mo, ate?
Perlita.
Perlita. Asa imong usa ka anak?
Pero ay nga hadlok.
Dodong, dali. Dali.
Bless me, hadlok ko na yun. Bago pa sad mi na uli sir eh kay dito ko sa kong maestra na ba na ako dito nagsadlan sa iya. Limpyo.
Unsa man imong trabaho pod?
Sa kay sir kay nag kuan ko labandera.
La bandera.
Malabay.
Istorya ta kadiyot ha. Ito yung bahay nila ni Ate Perlita. Pwede ni matanaw.
Oh,
Ito eh,
<laughs> nahugaw kay sir ay kay bago pa sa guna uli.
Maliit lang.
Di kan ko eskwelahan man.
Cute. Matagal namang nakatira dito.
Kuan bago pa sir kay sa una abang nag-abang ra ko kay tungod mo gud anang duha ka bata na ko nag-eskwela mo gud na sila nya. Taga San Fernando jud ako na Paris. Nya layuan ako sa eskwelahan dito. Yung transfer na ako silang gi-transfer diri para maka-eskwela tarong ba.
Nagarasay mong usa ka igsoon.
Mahadlok din na siya gyud.
Ha, mahadlok.
<laughs>
Yung isang bunso ba yun, yung kamanghuran?
Oo.
So dalawa yung anak ninyo.
Oo,
So yung bunso na ano po, natakot.
<laughs>
Yung dagan dito eh. So ang bahay nila dito, ito po.
Mahadlok lagi.
Pero dili pa kay sila dugay dinhi, mga pila pa mo ka buwan dito po?
Wala po, ano, ato kaming March.
March, April, May, June, July, August. Mga apat pa na buwan. So, yari ta dapit. So mao na imong lungagan dinhi.
Mm.
Cute kay lungagan no. Ano cute kay na napay kano na.
<laughs> Gamay.
Daghan pa.
<laughs> Sobra.
Nandito tayo sa likod ng paaralan sa Tabunok, Tabunok Sugod.
Sugod.
So mayroon po nakapagsabi sa atin tungkol po sa kalagayan nila ni ate dito. So si ate po, Perlita, mayroon dalawang anak. Si Mr. Asa man si Mr. karon?
Bago po to na gikan kay wala to siya ning trabaho. Wala to siya trabaho gid siya nya akong gi sige ko na trabaho in taon ay kay kapoy na di kay panglabada. Mag-drive sikad siya nya kuan ingon na isahed di siya ka-drive Guadalupe.
Oo. Asa man mo drive og sikad? So Guadalupe. So layo.
Layo.
Nya, pilang po'y kitaon mo drive og sikad? Ginagmay ra pod.
Ginagmay ra labing dako-dako niya mga padala ko size. Mga ano siya size.
600?
Kay size
Nya duha ka buok imong anak, kaigo ang 600.
dili oy lami uto nga nang duha ka <laughs> 600.
Oo. So ang unsa may gibuhat sa nimo sa ay nana nga naa kay duha ka buok anak nga ang imong bana way klaro pong kita, unsa man sad ang imong gibuhat-buhat?
Magkuan ko sir ay manglabada. Say manay magpaguna, mangguna ko. Na diri ra sa niya say adto ko to sa amos ko igagaw.
Oo.
Adto to manglabada dito.
Nya kumusta ang panglabada karon?
Say diri kapoy biya ay agwanta lang nako para lang gyud maka kuan ko survive sa ilang pambaon.
Oo.
Konsumo namo diri.
Naay nakasulti namo nga kuan, dili okay sa imong magbuang bugat.
Oo, kuan man gud ko sir kanang CS.
Ha?
CS ko operasyon ba opera oh, cesarean ko aning duha ka bata nako.
Oo. Cesarean? Yung dalawang bata mo cesarean?
Mm.
Yung cesarean, hindi yan pwede magbuhat ng mabibigat, hindi pwede, dili ka pwede mabughat ba?
Bago pa sa gay ko naayos sir.
Ha?
Giagwanta lang gyud nako kay labi nang wa gito'y trabaho akong pares. Ako lang gyud siya, ako lang giagwanta.
Oo.
Di nagpakuan ko dito sa Damog, pa-check up pero wa gyud na kumpleto gyud palit na akong tambal. Kay mahal kaayo.
Mao ba? Naunsa ka na?
Kuan kanang acidic ko nya. Gi-UTI sad ko.
Oo.
Kani lagi magsalig ra ta sa barato nga sudan niya. Buwad ba or inang ginamos.
Dili pwede. Ang dili pwede ana ang kanang mga parat, no?
Oh.
So giagwanta lang gyud ang parat.
Gagwanta niya diha to na kuan ko niya. Sige mo kuan dani magsakit na akong dinhi.
Oo.
Kay nang ako ang kuan sa operasyon mangutngot na siya.
Oh, delikado. Delikado kayo kapag operasyon kasi na CS po, cesarean. Ang mga sa nalaman lang namin kapag cesarean eh, hindi pa pwede mag ano po kanang palabi og trabaho, no?
Ang madali-dali panglabada o pangguna.
So ang lugar na ningkamot na lang jud ka.
Kamot ko sir para lang jud sa mga bata maka-eskwela.
So ang kana imong bana karon ning larga dito sa Cebu.
Pato ka padagi namo ang dali in taon kay pero ko lang wala sa ni <laughs> wala sige may bugas ana kay
Karon naa mo'y bugas ra?
wala na jud gamay <laughs> kaayo as ina para kuan wala na jud may bugas.
Oh. So imong gihangyo imong bana mapadalhan, no?
Ni ana ra man siya nga dahil na ako na siya 300 nga wala pa man basig wala siya kadala og cellphone.
Oo. So mao ba? So lisod jud kay na mga anak, no, inya walay trabaho ay tarong kita, no? So ikaw magamping ka kay lisod kaayo kung ikaw magsakit na kay mga anak. Unsa na may grade na imong bata?
Kini kinder din kana grade 3.
Kinder o grade 3. So na ito po yung grade 3 ah. Yung kinder ning lakaw, ning dagan.
Nahadlok ko makan nga ako man siya nga makuan na siya mabungbuan og amakan ba ron ya. Makuan ta sa matarong na among balay para ma-safety bitaw ni.
Ah.
Mao jud ni akong gikuanan sir. Makuan among balay matarong.
So ang gihangyo ni Ate Perlita karon nga mabungbungan lagay gahi. Matarong-tarong ang bungbong kay kani dili ang mo safety ani, no?
Dili.
Kamo ra diri matulog.
Kami rang tulo kay
Ikaw og ang imong duha ka bata. Kuan man kanang sako pwede ra man makuot ni. Pwede ra ana og kutsilyo.
Oh, kapila na ni namo na ilisan sir eh. Sa man budget man giwa niya. So, agwantan lang gyud ni sa kanya karon sako nagisi na lang sa siging inilis. Na.
So kapila na ni ilisi? Sako ra gyapon ang giilis.
Kay unsa man ning tika palit pag budget sa nga makan na ron. Kaya nga ako man tagid to makakwarta ko. Mapalit kog kahoy kaning ana oh. Para bitaw siya matarong og bungbong na siya niya.
So pero kung kani siya kung ilisan nig plywood okay ra mo. Anong plywood?
Okay ra man sir kana pa nga masafety na among balay. Dili na may mahadlok nga matug dari ba. Nasa di matarong kung tugay kuyawan ta. Nya.
Oh, so yan po ang hiling ni Ate Perlita ngayon na mapalitan yung dingding nila kasi ano delikado po. Hindi po sila safety dahil sako lang. Ilang beses na daw pinalitan ng dingding ito, sako pa rin ang ipinalit. So yan po ay sige lang ate ha.
Baka magkaroon tayo ng budget, palitan natin ng ano, plywood, no? Okay lang sa iyo plywood.
Okay ra sir.
Okay naman yung saingan mo dito. Bukod sa hiling ninyo, yung konsumo ninyo, pang-ulam, ha?
Over. Kana gyud sir. Nagiwa gyud sa og gani bawon gani gani kay naka-free ra ko sa maestra ni ay kay magpaluto ra man na siya nako then malibre sa mi sa sudan maudto say.
Oo. Ang iyang maestra magpaluto sa imo.
Oh, kana oh magpaluto siya nako.
Oo.
Then malibre sa mi sa sudan sa paniudto.
Malibre na sa sudan.
Nya kuan ko kay ang ako mang style sa eskwelahan kay maglimpyo-limpyo then tagaan ko niya pang snack kaming duha sa akong bata iya mi tagaan snack Diskarte na jud.
Oo. Mhm. Oo. So, diskarte-diskarte lang jud ka. Hinaot ang imong bana, sana yung asawa ninyo magdiskarte sad siya, no? Mangita gyud kung tan-aw sa ani nga video, mangita gyud siya trabaho kay naa si anak duha ka buok nag-eskwela nya ikaw kuan pa jud ka kanang CS nya delikado kanang magsigig laba, delikado ka, no?
CS. Oo, ang ako yung gimud-an ani akong CS ang kaning akong buko-buko grabe ang sakit.
Ang imong buko-buko.
Sakit kaayo nga.
Hindi makalahutay kag laba, panglaba.
Dili gani sige lang kog barog nya balik na pud. Kani gyud akong buko-buko may akong kuanan sakit.
Oo, di man na pwede ka nang malabian ka sa trabaho basta mga cesarean, sa mga nakaranas ng cesarean diyan. Di ba ang hindi ka pwede ma ano sa trabaho, mamudmud sa trabaho. So, di ba no? Yeah, so ang ganito na lang. Sa ngayon, mayroon akong ibigay sa inyo. Ibili niyo ng bigas at saka ulam. Ha?
Salamat kay sir ha.
Ha, lahat paghatag ni.
Salamat kay sir.
Gamay ra ni. Kay gisusi ra ka na okay ra ka na ay kuan pangbugas ninyo, ha? Daghan pa magbugas ron.
Salamat kay sir. Kuan lang gid kay di ka panghambog para makalugaw na lang gid na panglugaw.
Ha? Dugaw na ay nabilin diri bro, gamay ra bro.
<laughs>
Lugaw na na.
Dukot-dukot pa man eh.
Ah, ato ko ng bugasan sir ay wa gid. Ah, gamay jud kaayo.
Oo. So na ako ihatag nimo, okay ra ka pangpalit, bili niyo ng bigas, kahit isang sako siguro.
Okay kay ko sir.
Ha? Isang sakong bigas, then bili ka ng noodles, ha?
Salamat kay Oo.
So yan po ay sa ngayon, bigyan natin ng tulong si Ate Perlita. Yung dingding sa bahay niya na sako, maghanap tayo ng budget. Palitan natin to ng dingding. Ito ate, bigyan kita 1,000, 2,000, 3,000. Ate, ito pila na ate, 3,000, 4,000. Mayroon kang 5,000 ate. Ha?
Salamat kay sir ha.
Ha? Para pang palit og bugas, ha? O kanang sudan. Ha?
Salamat kay sir na abot mo diri sa mo.
Salamat kayo mo, sir, ha.
Yeah.
Naabot man din sir.
Hinaot nga kana among gihatag nimo karon makatabang na sa pagkaron ha. Ipalit ninyo og bugas ha. Dagan-dagan na ang bugas para dili kayo magipit.
Salamat kayo ni sir ha.
Oo, makatabang na na siya.
Okay ra ni sir, dako na kayo nagtabang namo, sir.
Imong bana 300 to ipadala niya, wala pa napadala po.
Okay. Mahal man daw, dili man pwede sila magdala og cellphone niya. Mauli siya alas 7, alas 8 na so. Mga tulog naman di ana.
Unya kung magpadala og 300, saan po gamitan, gamay ra kaayo 300.
May lang pambaon sa mga bata o kuan. Makapalit po ko sa isa lang or duha ka kilong bugas. Kaya man ko kanang kuan dipig-dipig sa kwarta basta nalay bugas.
So ang buhaton nimo na karon, palit kag usa ka sako para ang sobra isudan-sudan para dili kay ka ma-pressure o pangita og trabaho maayo. Ha?
Salamat
Kanang ha? Hinaot makatabang nas karon ha. Si Ate Perlita po. Yan po, maraming salamat. Salamat sa ating mga sponsors ha. Ngayon mayroon naman tayong isang napasaya na tulungan. Sa ngayon po, maraming salamat ni Ate Ning Ditik, Ate Ning Ditik. Yan po.
Tabang na mo ang dinhi, sir. Salamat kay sanan. Ikaw po, sir. Salamat kay nga naabot mo dinhi. Nga unta ma kuan ma mabungbuhan na na yung mong balay. Aron dyan na akong manyo.
Oo. Sige lang ha, mag-ampo lang sa Ginoo.
Ginoo, salamat kay tanan na naabot mo diri.
Si kasi kay sa ngalan na tong nag-chat sa mo ah. Si Yan, salamat din ni Mary Jean Buok, siya po ang nakapagsabi sa amin.
Mary Jean Buok.
Siya po ang nakapagsabi sa amin tungkol po sa inyo, si Mary Jean Buok, shout out po sa inyo. Sige ha. Si Dodong, unsa imong ikasulti?
Salamat sa kita
Nana kay palitsudan? Yan po, maraming salamat again, Ate Ning Ditik. Salamat po. Mayroon naman tayong isang natutulungan dito. Maraming salamat. God bless po sa inyo. At sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa lagi niyong suporta. Hanggang dito na po yung video natin. Maraming salamat. God bless us all. At abangan din ninyo ang iba pa nating mga video upload sa mga paghatid ng tulong, mga scouting natin. Shout out Ate Nida sa ating Chris. Mayroon pa tayong mga hahanapin na karapat-dapat na tulungan. Shout out sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Mayroon pa sa El Shaddai Family of Singapore. Erne Amora, Miss Jal. Salamat, salamat.